<laughs> Magandang gabi po mga kababayan. Alam niyo, mayroon isang pangyayaring nakakatawa sa ngayon na medyo nagba-viral. Ito nga po na bagong, bagong ano ito, uh, pakulo, gimmick, commercial stint nitong Chooks to Go. Ito oh, 'di ba? Yan. Advertisement. Sumuko sa sarap. <coughs> Sumuko sa sarap. Tapos, siguro napanood nyo na to. Nakita nyo na to sa, nasa internet naman eh. Na kasi, napikon yung K O J C, ano? Napikon sila dahil sa, dito sa kabila. Napikon sila dahil dito sa, kesyo ginamit daw, ginamit daw si Quiboloy. Ginamit yung picture ni, ni Quiboloy. Eh kung makikita po natin, ganyan nga po yung itsura talaga ni Quiboloy nung iniharap sa pinresenta sa media, di ba? Balot na balot na parang terorista. Nakabalot yung mukha, halos hindi naman nga natin masasabi kung si Quiboloy nga ba talaga yan, di ba? Tapos yung kanyang cap, sombrero, eh kay Quiboloy po, ang nakalagay po doon is agila. Di ba mga kababayan, yung nakasulat dito sa ibabaw ng cap? Agila, hindi manok. Eh ito nga eh, hindi nga manok eh, nukma. Sana yan? O, di ba? Nukma. O. Eh, pero po, napikon po kasi yung uh, K O J C. Ano daw, cyber ano daw, cyber libel. Paano naman naging cybercrime yun? Una, yung litrato daw ni Quiboloy ginamit. Sigurado ka ba na si Quiboloy nga yun? Ano nila yun eh? Uh, delivery boy na nagdamit ng ganoon. Diba? Dinamitan. Sinuotan ng ganoon kagaya sa naging suot ni Quiboloy.
Kung si Quiboloy man yon, litrato ni Quiboloy, eh hindi nga natin sigurado kung si Quiboloy nga talaga kasi balot na balot eh. Hindi makilala eh. At saka isa pa, nakakasiguro ka ba na si Quiboloy nga yung ginaya? Eh lahat naman po ng mga, mga ganyan, mga wanted, pag nahuli na aresto at iniharap sa media, eh balot na balot. Kagaya niyan, hindi lang naman kay Quiboloy ginawa yan, yung pagbabalot na parang suman, parang terorista. O, paano mo masasabi na si Quiboloy yan? At saka, ano ba kinapipikon nitong K O J C? Kesyo mag, magdidemanda daw. Ididemanda daw ang Chooks to Go. Ewan na. Ewan kung patulan nito ng Chooks to Go. Sige nga. Sige nga, eh, demanda nyo nga yung Chooks to Go. Eh, naghahanap buhay lang naman sila. Commercial ano nila yun eh. Style nila yon. Marketing. Oh. Ano na naman nangyayari dito sa U P S ko? Ngayon, <coughs> baka bigla na naman akong mag mawala. Unang-una po, yung uh, litrato, hindi naman masasabing si Quiboloy nga yun. Dahil hindi lang naman si Quiboloy ang di sinusuotan ng ganun pag iniharap sa media. Yung sombrero, hindi naman agila yung nakasulat. Nukma. Oh. At saka yung sumuko sa sarap, bakit, bakit parang naaano kayo? Napipikon kayo dyan sa salitang sumuko? Wala namang, <laughs> masyado lang kasi kayong naaano eh, nagigilty. Ang galing nga eh, ang galing ng Chooks to Go gumawa ng, ng ano, ng meme. Sumuko sa sarap. O, di ba? Suko sa sarap. Ako natikman ko na po yung Chooks to Go eh. Medyo manamis-namis. O, masarap. Masarap ang manok ng Chooks to Go. Kayo, Chooks to Go, wag, wag nyo pansinin yan. Inggit lang yan <laughs> dahil kikita. Ano, baka naiinggit lang kasi since ginamit siguro yung issue tungkol sa pagsuko na malabo namang mapatunayan na patungkol kay Quiboloy yun, di ba mga kababayan? Eh ano pa kaya alam ninyo K O J C kung gumamit ng <clears throat> uh, commercial phrase ang Chooks to Go na sumuko sa sarap? Bakit? Si Quiboloy lang ba ang sumusuko pag, uh, kapag na nasukol?
Hindi naman nga siya sumuko eh. Arestado siya eh. Oh, hindi naman sinabi ng Chooks to Go na arestado sa sarap. O, di ba? Hindi naman arestado sa sarap. <laughs> Sinong inaresto, yung manok o yung kumakain? Nakakatawa kayo, K O J C. Itong uh, lawyer ng K O J C. Sos, isip-isip naman. Gusto nyo lang kasi mag, ano eh, magpapansin. Gusto nyo lang medyo makaganti. Mag, uh, mag, mag-create ng panibagong issue. Feeling victim. Pa-victim kayo, ganyan naman kayo lagi eh, pa-victim. Sige nga, i-demanda mo nga, paano nyo yan? Paano ninyo, uh, sige nga, tingnan nga natin kung ma- talagang magkademandahan. Kasi ako sa tingin ko, wala namang, uh, wala namang cyber libel dyan eh. Bakit? Kagaya ng sinabi natin, kahit kayo mga kababayan, may nakikita ba kayo na ano dyan? Incriminating kay Quiboloy? Unang-una, hindi siya sumuko nga eh. Kaya, eh ano naman kung gamitin ng Chooks to Go ang salitang sumuko? O, sumuko sa sarap. Hindi naman sumuko kay Torre. Hindi sumuko sa I S A P. Hindi sumuko sa P N P. O. Siguro kung sinabing sumuko, sumuko sa P N P, baka pwede pang <coughs> sabihin ninyo na, o hindi, hindi, sa I S A P pala. Sumuko sa military. Eh, hindi naman ganun eh. Diba? Sumuko sa sarap. Oh, ang galing nga eh, di ba? Ang galing. Sige, imbis, imbis kasi na hindi mapapansin ng tao, gumagawa kayo ng iskandalo eh. Nag-iiskandalo kayo, total, tuloy, ngayon, sisikat tuloy yung, lalong sisikat tuloy yung ano, yung uh, Chooks to Go. China napahiya na naman sa ginawa ng Pilipinas, Vietnam tutulong sa Pilipinas sa West Philippine Sea. O, di ba? <coughs> Ang mangyayari tuloy niyan, K O J C, hindi kayo nag-iisip, mas lalo nyo lang pinasikat.
Di ba? Nagkaroon tuloy ng pinapag-viral tuloy ninyo si Chooks to Go. O di yung mga tao tuloy ngayon, makakaisip na bumili ng manok. Lechon manok sa Chooks to Go. O sino ang kumita? Dahil sa pag-iingay ninyo. <laughs> Nanahimik na lang sana kasi. Nagbigay pa kasi kayo ng pinasikat nyo pa tuloy eh. Pero tingnan natin, sige nga. Sige nga, magdemanda kayo. Kung anong ewan, nag-ano lang eh, nagpapapansin lang kayo. Di ba mga kababayan? So ito lamang po, maiksing nakakatawa, kahit paano mayroon tayong balita na nakakatawa. Okay? O sige, doon naman po tayo sa mga seryosong uh, issue. Marami po tayong pag-uusapan eh. Okay? Sige, see you in my next video.